So dumating na nga ang ating wireless lavalier microphone. So buksan natin. So anong kasama? Tingnan natin. One hand muna ulit tayo. Teka lang. Kuha tayo ng... So ayan, ito na. Para meron tayong holder. So ito yung tinatawag na tnw A21. So meron siyang kasamang charger. Ano yung charger niya? Kung di ako nagkakamali, ito ay Type-C. Oh. Ah, USB Type-C pa siya. Ayan. So, okay. So, parehas lang yan ng ano naman. Naka-USB pa pala. Okay, testing natin ngayon. So, yung boses ko ngayon na naririnig ninyo, wala pang audio, no? So, ito pa lang siya. So, sabi, magnetic daw to. Yung iba, magnet-magnet nalalaman eh. So, pwede siyang iOS. Nakikita ba? iOS or pang iPhone. Then, pwede siyang pang Type-C. So, ito yung pinaka-mic. Ito yung receiver. Ito yung receiver na magre-record para sa phone or sa kung ano man. So, ito yung mic. So, very light. Dalawa na siya, kaliwa't kanan. So, hindi siya umiilaw kasi may plastic pa. So, subukan natin ngayon itong tanggalin. So, testing. Ayan, ayan. 100%. So, may charge siya. Nagcha-charge din pala siya automatic. Okay, so testing na natin, mic. Lagyan na natin ito ngayon. So, ito na yung nakakabit na sa akin yung isa. So, check ko lang. Ito yung pag walang ilaw, isang ilaw lang, I think ito yung walang auto noise cancellation. So, pagka pinindot ko to, testing natin. So, ayan, sound check, 1, 2.
Yes!
So, tingin ko ito yung may automatic noise cancellation kapag ka naka-on yung green din. So, ayun, testing ko lang muna ulit. So, yun, ito na nga ang ating ano, kailangan pala nakataas po siya kasi ang mic niya or yung receiver niya nandito mismo. Ayan. So, ito may noise cancellation na siya, nakabukas. So, hindi ko alam kung bakit kailangan pang on-off siya. So, dapat ganyan siya. Malapit ng konti sa bibig para mas maramdaman natin. Marinig natin. So, yan. So, yan. Testing naman ng malayo ng konti yung cam phone natin, yung camera phone or yung cellphone. So, yan. Test mic, test mic, check.
Ayan, bubulong lang tayo. Test mic, test mic, test mic, test. Right. Okay, ayan. So ito na yung tinesting natin yung TNW lavalier microphone, no? Ito yung wireless microphone. So ito yung tinatawag nating A21 na model. So ito gamit na po natin. Yan, naka-auto noise cancellation siya ngayon. So pwede rin siya ng Android ba? Type-C. Ayan, pwede siya. So pagka sinaksak ko siya, nag-automatic nagcha-charge na rin siya. So dalawa yung mic niya, isa lang ginamit natin para sa pang-in-interview to. So extra. So ito, pipindutin ko ngayon para marinig natin pag nawala yung auto noise cancellation. Ayan, sound check. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Ayan, so mas umingay ba? So malalaman natin sa video na to ngayon. So ayun, magagamit natin to sa ating e-bike vlogs, no? So ayun, thank you.